Magandang gabi sa inyo dyan mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. And sa video ito, pag-usapan natin ngayon kung ano nga ba yung mga possible scenarios ng uh, Gilas Pilipinas. Okay, pagkatapos nilang matalo kagabi or kaninang madaling araw sa Chinese Taipei. Okay, so meron tayong mga tanong na sasagutin ngayon. Uh, may pag-asa pa nga ba yung Gilas na pumasok sa next round and sino-sino yung mga posibleng Uh, makalaban ng Gilas Pilipinas sa next round kung sakasakaling uh, pumasok nga itong uh, Gilas Pilipinas. Okay, kasi actually guys, uh, parang naging uh, blessing in disguise pa nga or napaganda pa nga na natalo tayo, okay, kontra sa Chinese Taipei. Okay, kasi very tricky and uh, exciting yung uh, magiging uh, kalalabasan ng groups ng uh, Gilas Pilipinas, ano? Okay, depende sa magiging uh, standing ng Gilas Pilipinas. Okay, after ng kanilang uh, group stages. So, unang tanong dyan, sasagutin natin kung may pag-asa pa bang makapasok or laglag na ba ang Gilas Pilipinas uh, sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Ang sagot dyan mga bay is hindi pa. Okay, hindi pa laglag yung Gilas Pilipinas and may chance pang makapasok yung Gilas Pilipinas sa round of twelve. Okay? So, ang chances ng Gilas na makapasok sa round of twelve is para sa akin fifty fifty. Okay? Uh, fifty fifty kasi pwedeng hindi makapasok and pwedeng malaglag yung Gilas Pilipinas. Depende sa magiging resulta ng mga laban nila. Okay? So, bakit ko nasabing fifty fifty mga bay, ano? Kasi, uh, una sa lahat, para makapasok tayo sa next round or sa round of twelve is dapat uh, magpasok tayo sa top three ng uh, bawat group. Okay? So, kung titingnan natin on paper and on power rankings, yan, automatically dapat pasok tayo sa top three ng Group D. And ang malalaglag dapat dito is yung Iraq. Okay? So, depende yan, uh, kahit na ano yung magiging standing ng Gilas, automatic dapat pasok tayo sa top three. Pero, kaya ko nasabi na fifty fifty mga bay, no? Kasi, uh, maganda yung naging performance ng Iraq kontra sa New Zealand nung nakaraang araw. Okay, so nakadikit sila. In fact, lumamang pa nga sila sa New Zealand. Uh, late fourth quarter lang, uh, talagang uh, naungusan ng New Zealand yung Iraq. So, sa ganda ng pinakita ng Iraq uh, sa laro nila kontra New Zealand, uh, masasabi kong may tulog yung Gilas Pilipinas dito sa Iraq. So pwedeng ma-upset ng Iraq yung Gilas Pilipinas. Hindi na sila yung dating Iraq na kinakaya-kaya natin. Okay, so actually kahit dati pa man nakakalaban natin yung Iraq, uh, may palag din talaga yung Iraq. Okay, nakakadikit din sila sa Gilas Pilipinas dati. Pero ngayon, uh, nag-improve na din sila. So kaya uh, fifty-fifty yung uh, chances na makapasok sa round of twelve or sa next stage yung Gilas Pilipinas. Okay? Depende na yan sa magiging resulta ng huling laban nila sa New Zealand and sa Iraq. Okay? Next na tanong. Uh, dito tayo sa uh, group rankings. Okay? Positioning ng group ng Gilas Pilipinas. So, unang tanong, kaya bang makuha ng Gilas Pilipinas yung uh, top seed sa Group D? Okay? Yung top one. Okay? Kasi uh, dapat itong uh, yung mga top one teams sa kada group, sila yung uh, may chances na umabot sa knockout stage. Kasi kung magta-top one tayo guys, uh, mga bay dito sa Group D, okay? Ang possible, malaki yung chances na umabot tayo ng semifinals. And kung hindi natin makaka-bracket yung Australia sa semifinals, malaki yung chances na makapasok tayo ng finals ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Kasi yung mga top one sa kada group dito sa FIBA Asia Cup, ang mga kalaban nila is yung mga lower seed, yung top three pagdating ng crossover matchup. Okay? Sa knockout stages, sa, ta, sa round of twelve and sa quarterfinals and semifinals. So maiiwasan natin yung mga top teams sa ibang mga grupo kapag nag-top one tayo. Okay? So ang tanong, kaya pa ba nating makuha yung top spot? Pwede pa nating makuha guys or mga ba yung top spot, pero sobrang hirap na. Okay? Maliit yung chances and hindi na nakasalalay sa Gilas uh, yung uh, kahinatnan kung makukuha natin yung top one spot. Kasi kailangan, para makuha natin yung top spot, kailangan nating matalo yung New Zealand and Iraq, yung uh, remaining games natin. And dapat matalo yung Chinese Taipei sa New Zealand and sa Iraq para yung Chinese Taipei mag one two and yung Gilas is mag two one, tumabla sila sa New Zealand, and then para magkaroon tayo ng chances na maka top one sa group natin pagdating sa quotient system. So nakasalalay yan sa quotient system and sa magiging resulta ng mga laro natin and resulta ng laro ng Chinese Taipei. Okay?
Ngayon, ano ba yung realistic na magiging uh, group position natin or group standing natin sa group natin? So, ang realistic ngayon guys na pwede nating makuha is yung rank three sa group D. Okay? Mag third place tayo sa group D. Okay? Pero dapat para mag third place tayo is at least makakuha tayo ng isang panalo sa remaining two games natin, which is ang pinakamalaking uh, chances na makakuha tayo ng panalo is dito sa last game natin kontra sa Iraq. Okay, kung mag zero two matalo yung Iraq sa Taipei, magiging zero two sila. And kung matalo tayo sa New Zealand, magiging zero two din tayo. So magiging tabla tayo sa Iraq. And kailangan natin talunin yung Iraq para mag top three tayo sa group natin. Okay? So, dito guys, uh, pag nag top three tayo, eto na, dito na papasok yung uh, tricky situation ng Gilas Pilipinas pagdating sa group standing. Kasi mas maganda na mag uh, rank number three tayo dito sa group natin kesa mag rank number two tayo. Okay? So bakit natin uh, nasabi yan? Okay? Kasi pag nag-rank number three tayo sa uh, group natin, ang makakalaban natin, possible na makalaban natin sa round of twelve is yung uh, rank number two sa Group C. Okay? Which is, ang uh, malaking possibility na mag-rank two dyan is yung Jordan and mag-top one yung China. Okay, so makakalaban natin yung Jordan pag nag-rank three tayo sa Group D. Which is malaki yung chance na matalo natin sila dahil tinalo natin sila sa uh, tune-up games and muntikan na silang talunin ng India. Okay, so medyo nag-downgrade ngayon yung Jordan kasi wala si R H J. Ngayon, pag nag-top two tayo and nilaro ng Chinese Taipei ito, yan, pag nilaro ng Chinese Taipei ito and gusto nilang kunin yung rank three and iangat tayo sa rank two, dito na papasok yung uh, medyo mahirap na uh, bahagi para sa Gilas. Medyo malas sila dito. Okay? Kasi pag nag-top two tayo, yan, dito sa group natin, ang mga kalaban natin is yung top one ng Group B, which is either Japan or Iran. Which is uh, unlikely, ang possible na maging top one dyan is yung Japan. So, ibig sabihin, pag nakaharap natin sa round of twelve yung Japan or Iran, medyo mahihirapan tayo compare dito sa Jordan. Okay, mas malaki yung chances natin na makapasok ng uh, quarterfinals kapag Jordan yung nakalaban natin instead na Japan or Iran. Okay, so dyan napaka-tricky. Kaya ako nasabing napaka-tricky and exciting ng uh, mga possible scenarios ng Gilas Pilipinas pagdating ng knockout stage ng FIBA Asia Cup. Kasi nakadepende lahat sa uh, magiging team standing ng uh, group standing ng Gilas Pilipinas sa group nila. So, pick your poison yung magiging uh, resulta ng uh, crossover match up ng Gilas Pilipinas dito. So, sa group of twelve, kung Jordan yung makakalaban mo, may chances kang pumasok sa quarterfinals. Pero pagdating mo ng quarterfinals, ang makakalaban mo dyan is yung top team ng Group A, which is yung Australia. Okay, so uh, yan yung mangyayari. Pero kung mag top two tayo and ang makakalaban natin sa round of twelve, which is either Japan or Iran, malaki yung posibilidad na matalo ta, uh, malaglag kagad tayo sa round of twelve pa lang and hindi na tayo makakapasok ng quarterfinals. So pick your poison yung mangyayari dito. So it's either uh, mag third place tayo, talunin natin yung Jordan, and uh, umasa tayo, take your chances na matalo natin yung Australia sa uh, quarterfinals. Pero kung hindi, at least nakapasok yung Gilas ng quarterfinals. Uh, better finish yan compared dun sa last FIBA Asia Cup na ng, uh, na sinalihan ng Gilas, which is hindi sila nakaabot ng quarterfinals. Pero kung mag uh, top two tayo sa group natin, posibleng hanggang round of twelve lang tayo kasi which is pwede tayong matalo ng Japan or Iran. Yan. So wala na tayong chance na makapasok pa sa quarterfinals. Okay? So ngayon, kung mag uh, kung palarin naman tayo, eto, ibang senaryo naman to, kung nag top two tayo and pinalad tayo na uh, matalo yung isa dito sa Japan or Iran, okay, and mapasok ka ng quarterfinals, ang mga kalaban natin dyan is yung China. Okay, which is yung group uh, top team, possible top team ng Group C. So, pagdating naman ng quarterfinals, makalusot tayo kung papipiliin tayo Australia or China, kung ano yung may mas malaki tayong chances na makapasok or sa semifinals or mas malaki yung chance na matalo natin na team sa quarterfinals, definitely China. Pero yun nga lang, madugo yung magiging uh, labanan sa round of twelve ng Gilas Pilipinas kontra sa Japan and Iran. Whereas, kung Jordan yung makakalaban ng Gilas sa round of twelve, yan, dito, sure, uh, sure quarterfinals uh, finish na yung Gilas. Uh, kasi medyo malabo matalo nila yung Australia, pero may chance na matalo nila yung Australia. Okay? So, yun yung magiging uh, scenario ng uh, Gilas Pilipinas sa uh, pagpasok ng crossover knockout stage. So, yun lang mga bay. Sana nakatulong sa inyo itong uh, information na to sa mga fans dyan ng Gilas Pilipinas. Maraming salamat sa panonood.